Hello guys, gandang hapon. Ito guys, katapos ko lang gumawa ng sopa. Ayan. Medyo madugong labanan guys. Ito na, di ko pa naligpit yung mga kalat ko. Ayan. Kaya sa wakas, medyo okay na rin. Kasi natapos naman yung aking pinaghirapan. Sabi nung anak ni Mrs. para daw ano, higaan ng hari. Yan. May ano pa. May design-design pa mga guys. Kaya kahit nakakapagod, natapos naman, ayos lang din. Simple lang naman. Mga ano lang guys, yan. Mga scrap lang, pinagdugtong-dugtong. Kailangan lang talaga diskarte. Tsaka pati dito sa ilalim, kailangan talaga matibay-tibay din. Kailangan maraming ano, mga bracing. Hindi ko na masyado ano, pinipinis yung ano, rough lang kasi <clears throat> ano lang naman to. Pero makinis naman sa taas, sa ilalim hindi. Dito ginagrinder ko lang ng ano, bahagya para ano, hindi lang masugatan yung hihiga. So, ayos naman daw. Ewan ko lang kung matutuwa yung ano, may-ari nito. Yan mga guys. Hirap lang kasi nilagyan pa natin ng kanal para matibay. Talagang matibay ito mga guys. Kasi may kanal yan. Oo. May kanal pati lahat sa bawat kanto. Ay yung ano. Tapos yung wala naman tayong mahaba kasi mga scrap lang naman to. Ayan mga guys. Di pa ano, wala nga pandikit-dikit to, pero ang ginawa ko dahil wala akong pandikit, dami ng paa ko. Pero ilagyan ko lang ng kanal yan para di talaga bibigay agad. Tapos meron silang ano dito, sapi. Kaya kahit upuan mga guys, oh, okay naman. Sana ano, magustuhan nila sa mga nagpagawa. Yan mga guys. Kahit pa paano, pinawisan din ako. Inaabot ng tanghali ngayon lang. Pero kung walang ano mga guys, 2 oras ko lang ito ginagawa pag walang mga ganito-ganito. Eh, ano ko na lang para naman medyo kunwari maganda. Kunwari lang. Yan. Okay mga guys, oh, makinis. Makinis na makinis. Yan. Mahirap man pero sulit.
Maiksi, pang isang tao lang kasi ito, mga my guys. Isang tao lang kasi, medyo ano lang to eh, 80 inches lang. Tapos 6 feet lang ang ano, 6 feet lang yung haba, lapad, 80 inches. Kasi pang single lang na tao. Pero matibay ito, mga my guys, kasi ang paa pa lang, oh. Ang paa, ang laki, oh. Ang laki, my guys. Kaya di rin sila magsisisi. Yan. Talagang ano yan, 3 by 3 yan, mga my guys. 3 is ang lapad, 3 is ang kanto, parang tatlong ano, apat na 3. Kaya 3 by 3. Yan. Sulit din. Kaya dito kasi naiba yung ano, naiba yung design sa gitna. Pero ayos, pwede na rin siguro to, mga my guys. Yan. Up, sa mga hindi pa naka-subscribe sa akin, yung mga naliligaw, pa-subscribe naman po. Bert ng Subic. Tandaan, huwag niyong kalimutan, mga my guys. At saka ito, mga guys, oh, na ano, nilagyan kunwari natin ng design para naman matutuwa yung ano, may-ari. Ewan ko lang kung matutuwa. Pero dito sa ilalim, di naman mag-ano, sisi kasi mahaba yung ano, matibay ito, my guys, kasi di naman may ano eh, malapad naman siya, isang dangkal yung lapad, oh. Tapos yung ano, halos isang dangkal din mahigit yung distansya ng ano, yung pamakuan. Kaya matibay rin siya, mga my guys. Okay, my guys. Bye-bye muna. At ako'y mag-relax muna. Okay, bye-bye. Paalam. I love you all.